Magsasagawa ng malawakang uh, job fair ang uh, Department of Labor and Employment para sa selebrasyon ng ika-isandaan at dalawamput dalawang taon ng Labor Day bukas. Ayon kay Labor Undersecretary Benjo Benavidez, nasa daang libong trabaho ang maaaring applyan sa job fair bukas na isasagawa sa N C R, C A R Region one, Region two at iba pang bahagi ng bansa. Kasabay nito'y magkakaroon din ng mga kadiwa sites sa iba't ibang bahagi ng bansa at magkakaroon din ng tupad payout at pagbibigay ng mga livelihood program. Maliban pa rito, ipinagdiriwang din ng DOLE sa palasyo ang ikalimampung taon ng pagpasa ng Labor Code. Ang tema naman ng Labor Day ngayong taon ay Bagong Pilipinas, Manggagawang Pilipino, Kabalikat at Kasama sa Pag-asenso.
Dalawang bahagi po ang pagdiriwang ng Araw ng Paggawa bukas. Ang unang bahagi po yung la- lagi na po nating ginagawa taon-taon, yung pagkakaroon po ng mga job fair. Ngayon po, magkakaroon po ulit tayo ng mga kadiwa ng Pangulo uh, sa mga piling lugar. Uh, kung hindi po ako nagkakamali, ito po ay uh, lampas ng isang daang K N P site. Mm. Magkakaroon din po tayo ng tupad payout.